Guys, I will show you my humble collection of crotons. And before anything else, please don't forget to subscribe and click the notification bell down there para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Meron akong mga bagong tinanim na crotons. So, ipapakita ko sa inyo. Eto guys, oh. Eto, oh, kakaiba. Yung dahon niya, ano, mayroon siyang, yung edge niya, ganun-ganon, wave. Tapos ang ganda ng kulay. Ayan, oh. So, hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero it's a family of crotons. Next one, eto. Curly. Ayan. So, lahat ito ay in-order ko sa live selling. Online selling. Ayan. So, dalawa. Tapos, eto yellow. Alam ko common ito kahit nung bata ako nakikita ko to eh. Ayan. So, maganda magtanim ngayon kasi umuulan. Umaaraw, umuulan. Kaya ang bilis nilang ano, nabubuhay. Actually, mga to uprooted. Nung sa, sa live selling, syempre nasa seedling bag sila, nasa pot, mga tipong ganun. Pero pag uh, papadala sa'yo, nung ni-request ko na uprooted siya. So, nilagyan na lang ng konting lupa yung roots niya. So, ayan, tatlo. So, dito tayo. Eto. Uh, ano din to guys, curly. So, maganda kasi ang crotons pagka sa direct sun. Actually, ito hindi to direct sun eh. Kasi meron akong garden net sa taas. Ayun o. <laughs> So, ayan. Next one, ito yung yellow. Ito yung merong uh, yellow, orange, red, burgundy, green. So, ito yellow and green lang siya. Ayan, ang ganda guys, di ba? Buhay na sila. So, ito guys, oh. Kita nyo ba yan? May yellow and green lang siya, pero napakaliit. Ang pipino niya. Pinong-pino siya. Ayan, oh. So, ang ganda. Hindi ko lang ma- uh, masabi guys kung ano mga variety sila. Pero it's a croton. <laughs> San Francisco. Ang tawag namin ito ng bata ako. Ayan guys, oh, grabe to guys, oh. Oh. Yung, yung kulay niya. Grabe. Tingnan nyo guys, oh. Ito ba yung tinatawag nilang duck feet?
Ganda ng crotons na to. Ayan, oh. Next one, eto. Eto guys, bilog siya pero nung nagdahon ng bago, ano, pahaba. May bilog, may pahaba ba yan? Ayan. Maganda kasi ang crotons pagka sa araw, no? Tingkad nila. Ayan. So, eto. Ganda din. So, ilan na ba yung crotons ko? Five, nine na to. Pang nine na to guys. Pang nine. Ayan, ang ganda. May yellow siya. Pag natatamaan ng araw, ang ganda yan. So, eto. ten. Pang ten na to. <clears throat> Eto din, oh. Matagal na to pero mabagal ano, lumaki. Pero at least may mga shoots na siya. Ayan, oh. Eto, alam ko to. Eto yung tinatawag nilang ano, ah, Zanzibar. May yellow din ito eh. May pure yellow. Meron din ganito. Ayan guys, oh. Actually, nung in-order ko yan, last na siya. Malaki na. Matanda na yung puno. Ayan. So, twelve. Pang twelve na to. So, ito maganda din to guys. Alam nyo ba to guys, pagka nag-last yan? Grabe, yelong yellow yan guys. Ang ganda. So, meron silang fertilizer, Osmocote. Ayan na. Nalagyan ko sila ng mga Osmocote. <laughs> Kinalat ko lang yan. So, bago ako babalik sa Abu Dhabi, lalagyan ko ng ano yan, Osmocote muli. So, ano, ilan na? two, four, six, eight, ten, twelve. So, eto pa. Pang thirteen. Nilagay ko din dito. thirteen siya. Ito, iba din naman to. Parang duck feet eh din ito pero mahaba na maliit. Kesa dun sa malalaki. Ewan ko lang kung lalaki to. Ayan. Last but not the least. Ito guys, oh. Last but not the least. Pang, ano siya, fourteen. Ayan. So, tatlong ganito yung in-order ko. one fifty pesos. Tapos yung iba, one twenty. So, I have fourteen pots of crotons. So, ang gaganda, di ba guys? So, ayan guys, nakita nyo na yung fourteen pieces ko na ano, crotons, fourteen pots. So, ayan, ganda, maraming halaman. Okay guys, please don't forget to subscribe, support, give us support para sama-sama tayo lagi. Have a good day and God bless.